So ayan guys, mag ano tayo ngayon ng nyog. Magbubunot tayo ng nyog. Ayan. So tingnan ko kung anong kalaki, kung gaano ito kalaki yung yung laman nito. Ayan. So ganito kalaki yung ano, yung nyog na may ano pa, na may balat. Check ko kung gaano ito kalaki yung laman nito. Kasi iba kasi ang liit-liit lang oh. Ganyan lang ang liit, ang ano, ang laki niya. Ganyan lang oh. So pangit na pag gano'n na kalaki. Yan, check natin kung gaano kalaki to. So magbubunot muna tayo ng nyog. Yan. Ganito ako magbunot ng nyog eh. Kapag walang ano, yung pang ano talaga ng pan, panglukad talaga yung ginagamit na parang terno. Yung bakal na solid, yung may patusok. So yun ang maganda. Kasi hindi na magaganito. Magtatapyas dito sa gilid na to. Pag sundang, ito, kailangan tapisan talaga to kasi kung direktahin yan, try natin direktahin kung kaya. Ayan. So try natin direktahin to. Ayan. Kung kaya ng ano, kung kaya ng sundang makabunot pag ganito direkta. Pang mahirap yata. Try natin kung kaya. Oh, kaya din ah. Try lang natin ulit yung dalawang pamaraan kaya mag ano. Oh, kaya. Kaya man pala eh. So, try natin ulit. Hmm. Gas. Ah, kaya man pala. Hmm. Kaya man pala eh. Hmm, gas ah. Natin yung ulo nito. So, ayan. Ito.
Mm-hmm. Parang hirap na hirap ako kapag ganito ang style ah. Oh, kaya man pala pag ganito. Yan. Hmm. Hmm. Kaya man pala. Ayan. Maliit lang talaga oh. Yung laman. Hmm. Parang konti na lang. Hmm. Liit. So ito naman yung ginagawa ko yung kanina, kung kano, kung alin mas maganda. So try natin. Kapag ganito kasi, yan oh, tinanggal ko muna yung sa pinaka dulo. So ayan. Try natin kung maganda to. Ayan. So ayan, oh, mas madali ang pag ganito eh. Para sa akin lang. Pero pwede pa pala yung direkta. Ayan. Oh, parehas lang. Laki. So yun na. Ganun kadali.